Di ko alam.
Nakakainis!
Mysterious person kasi.
Panis, pinagpalit.
Tumawag sa akin, ay nakipag-call kaya, nakipag-call kaya sa akin si Hayden kagabi. Siya, siya, siya may gusto, hindi ako.
Okay.
Siya chat pa niya
Panis,
Gusto mo naman.
ako, good morning.
pinagpalit.
Nag, nag-chat pa siya sa akin, good morning, nag-reply ako one A M na. Tapos may, may back, may kaduo na pala, Bisaya talaga yun. Yung circle nyo, puro cheater, no? Ikaw, si Wupa, si Hayden.
Tang ina na ito, dinamay pa ako.
Mga cheater kayo, gago.
<laughs> The fuck?
Sa totoo lang, ah, sorry lang.
Ganyan ka.
Panis, pinagpalit.
Dinamay pa talaga ako ba?
Panis, pinagpalit.
Sorry ah, si Min, si Min lagi kasama ko eh.
Oo nga, kita ko nga. Nagbabagong buhay, gago.
Eh.
Ayun si Hayden, tangina talaga niyan. Kaya walang tumatagal sa kanya eh, gago kasi.
Bait kasi ako pre,
Panis, pinag...
I-screen record mo.
ayoko masaktan yan.
Screen record mo to, sabihin mo, tangina niya, sabi ni, sabi ni Matcha.
Wait lang, wait lang, wait lang. <laughs> Wait lang.
<laughs>
Okay na, okay na. Sige, sabihin mo.
Hindi, tangina niya, ganun.
Sabihin mo pangalan.
Ba, <clears throat> oh, tangina mo, Hayden, sabi ni Matcha.
Dalawa mo. <laughs> Tala.
Gusto mo, i-notes ko pa sa Messenger. Tag ko pa siya, eh, tangina niya eh. Cheater, puta. Kadiri. Sabihin mo lang label, gago. Mag-isip ka nga. Tanga ba yan?
Okay na ba? Ay.
Nayayamot pa din ako kaya hindi ako makatulog eh.
Iniisip mo pa din siya, no?
Panis, pinagpalit.
Uy, Uno, pinagpalit ako, Uno.
Pinagpalit siya, pre.
<laughs>
Panis, pinagpalit.
Bobo siya, pre, no? Marupok kasi, pre.
Marupok. Babae ka, gamitin mo utak mo.
Aray, marupok.
Ano?
Huwag ka magpakalilang sa isang lalaki.
Huwag kayong ganyan.
Uy, dami pang lalaki dyan.
Aray.
Gago. Dami kong
Taong bobo na
Huwag ka ma
kinato kasi nagsiselos siya.
kalaban, pre. Quit na kayo.
Uy, huwag ka ma-inlove sa nagkukot eh.
Tapos ganyan lang siya sa akin.
Ma-inlove ka sa ano, may trabaho.
Di ba siya karma yun yun, gago? Ma-flat sana siya araw-araw. Tangina niya.
Panis, pinagpalit.
Oo na, te. Huwag mo nang ulit-ulitin. Hindi ba ako nasasaktan?
May momento kayo. Pera mga ako.
Eh, sabay ganun. Uy, Ran, ba't siya ganyan?
Hindi ko alam, pre.
Ang bobo niya, tangina niya.
Kapalit. Baka, mag, baka maganda nga, baka maganda yung pinalit.
Maganda ako.
Aray!
<laughs> Gago, sakit nun.
Alam mo nang may alam alam mo na may gusto sa'yo tas pa-choosy ka pa, yan tuloy pinalitan ka.
Move here to get armor.
You don't get me.
Sakit nun pre. Agang-aga ganito yung topic, ah, tanginang yan.
Invite niyo nga ako para maano natin.
You don't get me, bro.
Sige pre, pag-usapan natin pre 'no?
Sige, sige, pa-invite ako.
Dito kayo sa gilid, mag-uusap tayong lahat. Kasi na-influensya mo din kasi si Hayden eh, gago. Naging cheater tuloy.
Putang ina, dinamay pa talaga ako.
Mama mo pa, oh. Tang-ina pangalan niyan, mama mo pa.
<laughs>
<laughs>
Digimon pre 'no? All mic na tayo pre, pasukin natin.
Oo. Oh,
Uy, kanina pa ako
Boring
Trinity ka
natatrash
masyado, eh.
pa.
talk sa Alka, gago ko paral. Ang sama na ng pangalan ko, magpapalit na akong pangalan.
Grabeng pangalan niyan.
Hi, data, ano.
Uy, tangina niyo, saan kayo gago, mga tanga, inutil, bobo, gago.
Mga ipapalit ko.
Move here to get armor.
Tangina ni Hayden. <laughs> Gago, nababanas ako sa kaibigan mo, kadiri.
Kakagising ko lang ganda mo ng bungad, ah.
Mina, hindi ko naman siya, ano eh, kung hindi niya ako inano. Pasikat kasi nag-notes pa, kala mo kawalan puta.
Ikaw naman tinanggap mo naman, aray.
Uy, pani. Meron dito one one seven, hindi mo gugustuhin.
Malamang, minahal ko, bakit? Masama ba magmahal?
Ngi, nagmahal ka na marunong mag-code.
Minahal ka na nga, niloko ka naman.
Ano naman?
Ngi, na in love, ngi, na in love ka na marunong mag-code. Pani.
Panis. <laughs> Asar.
Sa code lang makalakas, sa totoong buhay, pani. Asar ka ga. Asar ka ga, sorry, sorry.
Ang pangit nga ng grammar ng Ral.
Aray.
Pati ikaw pangit ng grammar mo, gago. Kaya mo to sa grammar.
Oh, wala ako. Bakit? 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 Wala naman sa grammar yung totoong buhay, ah.
Bakit?
Okay lang yan. At least tanggap ko. Tanggap mo bang wala na siya sa'yo?
Cheater na nga, Bob.
Ay, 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 ay.
Yung grammar.
Anong yan?
Tanggap mo ba wala na siya sa'yo?
Toxic ko siya dito. Sira kami mental health.
Daming advice pre, mahalin mo na lang siya pre.
Ano?
<chuckles>
Pa, hindi, ayo, ayoko pre.
May bala kayo shotgun? Pengi ako.
Si ano, yung
Ay gago.
Ral, pengi ako bala ng shotgun, Ral.
Wala na shotgun pre, saan ka ba pre?
Ang layo ko pala, gago.
shotgun ba eh? Hindi, shotgun hinihingi mo, hindi puso. Naku,
Lo!
Ay.
panis.
<laughs>
Lala, bonjing.
<laughs>
Una, kasama mo ba to si Papi? Hindi siya nagmamic.
Hindi, random pa din ata.
Ay, random din ba?
Hmm.
Kasama nga ako sa inyo.
Sige pre.
Wala akong kasama eh.
Kawawa ka naman pala pre.
Airdrop has been delivered.
Ah, oo. Binubuhat ko lang sarili ko eh.
Grabe.
Ang bangis.
Wala bang palo kalaban diyan?
Kaya nga eh.
Ako lang pa, ako lang palo, pre. Pasensya ka na, pre.
<laughs>
Oo nga pre, tang inang yan.
The E M P drone is ready.
Nagkaroon pa tayo ng friend.
Ano ba naman 'to, boring masyado.
Sana, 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 sana walang ano, walang limang buhay dito.
Sana, sana maghiwalay na sila.
Hindi nagagamit buhay ko eh.
Ba't na lang top frag ako? Nung na-invite nila. Ang galing ko talaga gago.
Boring naman na ito bro, lala.
Guys, hindi ko talaga matanggap. Pinagpalit ko sa ganyan. Kausap ko nga si Wupay, tinanong ko. Anong sinabi?
Tapos dinamay mo pa ako, lala mo.
Malamang, ikaw nag-invite-invite kasi dun eh. Okay pa sana kung si Ali magiging bebe niya, tatanggapin ko pa.
In- invite
Pero si
Aray.
niyo ako, ha.
ano, si Kalye, wag na.
Sinong Ale? Ali?
Ha?
Naku.
Si Ali, yung nakalaro natin.
Ah.
Mas katanggap-tanggap pa si Ali dun eh. K S pa to si ano, putang ina ko.
<chuckles> K L daw. <chuckles>
Ano? Ba't kilala mo si Kiel?
Sinong kill?
Hindi mo ba kilala, kilala, kilala mo? Na ng kamay ko, please.
Gago tumakbo, bonding.
Kanina pa ako naglalaro.
The E M P drone is ready.
Why are you running, bro?
Tapos na pala, seven ko lang napapatay ko.
Oh, sa'yo na to. Sa'yo na to natira, oh.
Bakit na daw eh?
Naku, inubos.